Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October two, twenty twenty-four, Miyerkules. At ngayon ay ginugunita natin ang mga anghel na tagatanod. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa Aklat ni Job, chapter nine, verses one to twelve and verses fourteen to sixteen. Ang sagot ni Job sa kanyang mga kaibigan, iyan ay dinig ko na noon pa mang una, ngunit sinong tao kaya ang tatalo sa kanya? Sa sanlibo niyang tanong, di masagot ang isa man. Ang Diyos ay matalino at makapangyarihan. Sino kaya sa kanya ang sa kanya ay makalalaban? Walang sabi-sabing inuugay yaong bundok. Sa tindi ng kanyang galit, ito'y kanyang dinudurog. Itong sangkalupaan ay kanyang nayayanig, at nauuga niya ang saligan ng daigdig. Napipigil sa pagsikat ang silahis nitong araw, at kanyang naitatago ang tala sa kalangitan. Siya lamang ang lumikha sa sangkalangitan, at sa bangis nitong dagat, walang ibang makasaway. Ang malaking Dipper at Orion ay siya lamang ang may lalang, pati na ang Pleiades at mga kumpol na bituin sa timugan. Makapangyarihan niyang gawa ay hindi maunawaan. Ang milagrong gawa niya sa dami ay di mabilang. Siya'y nagdaraan ngunit di ko, di ko mamalas. Siya'y hindi ko makita, bagaman ay naglalakad. Anuman ang gawin niya ay walang makahadlang, ni makapagtatanong, bakit mo ginawa iyan? Anong aking isasagot sa kanyang katanungan? Kahit ako walang, sal- walang sala, ang tangi kong magagaway, sa harap ng Diyos na hukom, manikluhod akong tunay. Kahit niya bayaang ako'y makapagsalita, di ko rin natitiyak kung ako'y diringgin kaya. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At sa pagpapatuloy po ng ating pagninilay at pagbabasa sa buhay at kwento ni Job, na matapos kahapon narinig natin yung Uh, labis niyang uh, pagkalungkot, no, na ninais niya na at natanong niya na bakit pa siya nabuhay sa mundong ito kung puro kahirapan at pagdurusa ang kanyang mararanasan. Uh, matapos nga po, no, kung kahapon ay chapter three ang ating binasa, ngayon ay medyo tumalon tayo ng kaunti at mahaba-haba din po kasi yung uh, mga sagutan, no, uh, yung mga sinasabi ng mga kaibigan niya uh, na pampalakas at o kaya yung iba naman ay pampahina ng kalooban. Pero si Job ay sa chapter nito ay nananatiling matatag sa kanya pong uh, pagkilala sa Diyos. Kaya inilahad nga niya, no, na walang makakasagot sa, sa Diyos kahit anong gawin natin, na ang kanyang mga gawa ay talagang lubhang kahanga-hanga, no, hindi kakayanin ng tao na maunawaan kung ano ang iniisip ng Diyos, kung bakit niya nilikha, at sa tangi ang Diyos lamang ang may kapangyarihan na makagawa, no, ng mga bagay-bagay na nakikita natin sa paligid. Kumbaga, sa napakalaki, no, ng kapaligiran natin, ng kalawakan, ang problema natin, yung pinagdaraanan natin ay kaka, wala pang, kumbaga, gatuldok man, gaton, ga, tuldok lang siguro ito, no, sa, sa isipan ng Diyos. Ibig sabihin, uh, nasa kapangyarihan ng Diyos ang ating buhay, nasa kapangyarihan ng Diyos, nasa kamay ng Diyos kung ano ang kahihinatnan natin, ang, ang mangyayari sa buhay natin. At ang tangi lang natin magagawa, no, ay manatili tayo sa Kanya. Pakinggan man, sabi nga ni Job, pakinggan man tayo o hindi, o pakiramdam natin hindi tayo mapakinggan ng Diyos, manatili lang tayo sa Kanya na nagpupuri. At ngayon po ay ginugunita natin yung kapistahan ito ng mga anghel na tagatanod. Yung uh, September twenty-nine, ating pinagdiwang yung Arkanghel, no? Itong si San Miguel, Rafael at Gabriel. Uh, ipinapaalala lang sa atin ng pagdiriwang na ito na, na yung bahagi ng ating pananampalataya ay mayroong mga anghel at may mga anghel na nakasubaybay sa atin, nagtatanod, nagbabantay sa atin upang sa mga sandali na tayo ay naguguluhan, tayo ay pinanghihinaan, may mga anghel na umaalalay sa atin, sumasaklolo at handa rin tayong bantayan upang hindi tayo lubusang mawala o maligaw dahil sa ating mga nararanasan sa buhay.
Madalas lang nakakalimutan natin na i-acknowledge sila, nakakalimutan lang natin na uh, nandiyan sila, kasakasama tayo, sinasamahan tayo sa atin pong pinagdaraanan o saan man tayo pumaroon, lagi silang naririyan para tayo po ay mapaalalahanan na mayroong Diyos na handang uh, magpatawad sa atin, handang magbigay ng ating pangangailangan. Muli po, isang maligayang araw sa inyo pong lahat.